Wala na intro intro mga guys. So what's up mga guys? Karon guys kay nag-request man ang atong buntis nga mag sugba ta magkilaw di. Let's go. Yes, guys, so dara atong buntis guys. <laughs> Oh, guys. Naghiwa na atong atong buntis guys kay nalihiman guys. So oh. Oh, bangus guys. Settle guys. <laughs> Sagdi na siya guys kay mawaw na siya guys. Awan na, matik na. Salamat na Lord na <clears throat> sa biyaya na dumating sa amin Lord at binigyan mo na ako ng isang anak Lord na coming na po Lord, coming. Thank you Lord. Ito Lord. Ito na ang asawa ko Lord. Ito, isang. <laughs> Og dire napita de guys no kay bago pa de mi naabot na ni wala na namo na video mga guys kay muhamig tuyom og suwake mga guys. Tara mga guys oh. Mao na na mga tuyom guys, kuha mga guys. Ay, sugba kay mao na may request sa buntis mga guys. <laughs> Hi, hi sa babe. Babe. Hi sa babe. Kay pang pang followers babe. Kay pare. Busy kayo ang buntis mga guys oh. Kaya mo naman na request mga guys.
Hurot maghurot ni. Ko. Sorry eh. Pamili mo.
Na ito ng isang netizen. Yung suntukan na lang ang nakita. Ang dalawang Pinoy na traffic
Mag-picture ba ko?
Hmm?
enforcer nag-flash sa social media.
Undang na ba?
Paliwanag ng dalawang traffic enforcer.
Nilapitan ko po na para po may request kung pwede niyang makita yung lisensya niya. Dinuro po ako ng dinuro.
Hmm.
Tapos ang sabi po sa akin, huwag daw po ako makialam. Yung kamay niya po kasi ma'am, nakapit na sa mukha ko. Yung ma'am.